Binabati natin sina Kapuso Primetime King at Queen Dingdong Dantes at Marian Rivera sa kanilang mga tagumpay. Tatanggapin ni Kapuso Primetime King at Queen Dingdong Dantes at Marian Rivera ang kanilang mga parangal sa Box Office Entertainment Awards 2024, na gaganapin sa ika-12 ng Mayo sa Henry Lee Irwin Theater sa Ateneo de Manila University. Kinilala ang celebrity couple bilang box office phenomenal stars ng Philippine cinema para sa tagumpay ng kanilang entry sa Metro Manila Film Festival 2023 na Rewind, na ngayon ay ang pinakamataas na kumikitang pelikulang Filipino sa lahat ng panahon. Kinuha rin nina Dingdong at Marian ang parangal para sa Most Popular Love Team para sa mga pelikula. Kinilala rin ang Kapuso actor at host bilang isa sa mga Film Actors of the Year. Bukod dito, tatanggap din ang power couple ng bida sa Takilya Award sa 72 and FAMAS Awards, na gaganapin sa Mayo 26, 2024 sa Fiesta Pavilion ng Manila Hotel. Si Marian ay kasalukuyang bida bilang Catherine at Grace sa pamilyang palabas na I'm a Guardian Alien, na ipinapalabas tuwing Lunes hanggang Biyernes sa 8 oras 50 minuto ng gabi sa GMA Prime, Pinoy Hits, at Kapuso Stream. Maaari rin itong mapanood sa GT sa 10 oras 30 minuto ng gabi. Ang kilalang aktres ay mayroon ding paparating na papel sa Cinemalaya entry na may pamagat na Balota, na co-produced ng GMA Pictures at GMA Entertainment Group, kasama si writer at director Kip Oebanda.